Yung kapatid ni Inang na Mother Superior na yun. Ano na yun, napakatagal na.
Tara guys, manguha tayo rito ng talbos ng kamuting kahoy. Libre daw sabi ni ate. <laughs>
Basta kumuha lang kayo ng kumuha.
Oh, basta daw, narinig nyo naman, kumuha lang daw kami ng kumuha. Aw tayo.
Oo. Kung kaya nyo kuhanin, kuhanin nyo. Ang dami yan. Pag tinatalbusan yan, lalong dumadami.
Pati gabi oh, madami din.
Kangkong. Yung saluyot, butas-butas na ano eh, dahon.
Naunahan ka ng uod.
Oo, pero yung iba naunahan ko.
<laughs> Naunahan mo din sa wakas.
Ano, linggo.
Ganda ng mga talbos oh. Tara, manalbos tayo.
Tama na.